Na ang tinuod nga number 1 IFM. Matik! Ako si Maria Lorna Hawod, Tagalagaw. Ganahan ko maminaw sa IFM tungod aning palamiay o kanang drama nga
Drama dinhi sa Dear IFM aron ipasulod ang kini ang breaking news nga nahitabo karon na, idol, didto sa may Polomolok, South Cotabato, kun asa laing pagpamusil ang nahitabo dinha sa mahong area. Si Idol Jackie nasa linya. Idol Jackie, sa imong report.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News. Breaking.
Idol Jackie.
Yes, okay, Idol Dave, patay nang nakaplagan, Idol Dave, kini nga usa ka senior citizen na reservist, Idol Dave, human nga nikutlo kini sa iyahang kinabuhi alas 6:15 sa buntag sa ila mismo nga panimalay dinhi sa may Purok Makisama A, Barangay Silway 8, Polomolok, South Cotabato.
Idol Jackie.
Dila kini, yes, Idol Dave.
Iklaro na nato, naghikog ni siya, wala ni siya gipusil.
Naa siya pusil, Idol Dave, gamit ang usa ka matang sa armas, Idol Dave. Og kini nga biktima ang giila sa pangalang si Domingo Manibog Abarico, Idol Dave, 67 anyos, minyo kini og residente sa naisgutan nga lugar. Sumala pa, Idol Dave, sa iyang ka-live-in partner na si Mary Grace sa Katipay, 39 anyos nga residente usab sa maong lugar, nga ang igo na lang matud pa niyang nakita ang iyang partner nga nagigda sa katre, Idol Dave, nga adunay pusil sa salog mismo nga bahin, Idol Dave. Og sa pagkakita niya sa iyang ka-live-in partner, dali kini nangayo og tabang sa iyang mga silingan og sa Polomolok Rescue Team, Idol Dave, nga dali man usab nga gidala sa Polomolok General Hospital alang sa hinanali nga medikasyon, Idol Dave, apan nagideklara kining biktima og dead on arrival sa doktor. Sumala pa, Idol Dave, na gikutlo niya ang iyang kinabuhi gamit ang pusil pinaagi sa iyang ba, Idol Dave, rason sa iyang kamatayon. Samtang nakuha sa kapulisan sa crime scene, Idol Dave, ang usa ka unit sa caliber 38 revolver na adunay tulo ka mga bala o usa ka fired cartridge, usa ka unit sa Vivo cellular phone, Idol Dave. Gani sa karon ang Polomolok Municipal Police Station nato ang nagpadayon pa ang ginahimong investigasyon, Idol Dave, kalabutan sa maong insidente. Pero sa karon, Idol Dave, atong nga makauban mismo ang iyahang ka-live-in partner nga maong mismong nakakita, Idol Dave, sa iyahang ka-live-in partner na wala na kinabuhi sulod sa usa ka kwarto, Idol Dave. O makauban nato karon si Mama
Mary Grace. Mary Grace Katipay. Ah.
Sige, Idol Dave.
Sige. Ma'am Mary Grace, may hapon. Condolence. Oh, ma'am, Asa gani na inyo ha particular, ma'am?
Sir. Asa particular inyo, ma'am?
Purok Makisama eh, Barangay Silway 8.
Silway 8. Oo. Ma'am, unsa orasan nimo na ganiha? Unsa ba? Asa ka ganiha pag pusil sa imong bana siyang kaugalingon?
Na duty ko, sir.
Nag-duty ka. So walay tao, wala siya kauban didto.
Wala.
Oh, pero unsa daw base sa inyong mga silingan, way nakadungog nga buto didto sa inyong balay?
Wala po daw, sir, kay kusog man daw ang ulan.
Nag-ulan ganiha. Oh, pero mga unsa orasa, ma'am, Ma'am Mary Grace, nga sumala pa nag pakamatay imong bana?
Mga niuli daw na siya mga 8 sa gabi eh.
Tapos
Mao na to kung nabtan pagkabuntag ingon ana na.
So panggabi ka, ma'am.
Ito.
O asa day ka gatrabaho, ma'am?
Sa Dol.
So panggabi unsa ka oras nag-uli ganiha na discover nimo?
Mga alas 5 na kapin.
5 AM na. Oo. Ma'am, wala ba siya laing nga gibilin ra nga letter nga nag-explain nga sa hinungdan sa iyang pagpakamatay?
Wala pud ko kabalo, sir, kay wala naman ako gitandog ang kuan sa kwarto.
Pero walay nabilin ra, walay nakita ang mga pulis.
Wala man pud.
Unsay kuan, ma'am? Unsay tan-aw nimo nga hinungdan sa iyang pagkutlo sa kinabuhi?
Wala gud ko ikuan, sir, ba, basta kay sa istorya ra man na siya sa kuan magbinuang-binuang nga kung mamatay ba daw siya, mangilak ba daw ko, ano-ano ba.
So na siya mga murag panamilit daan ana.
Oo.
Pila ka adlaw na siya sige istorya nga na, ma'am?
Dugay naman na siya sige ingon ana, nana niya. Ako lang ginasupo ba nga ayaw mag-ingon ana kay dugay pa ta mag-uban.
Pila inyong anak, ma'am? Na may anak?
Wala ni anak, sir.
So wala po siya kuan, wala siya balatian nga ginahambing karon nga mao'y hinungdan, posibleng hinungdan sa iyang pagpakamatay?
Wala, sir, magsakit lang man na iyang tiil pero naman siya tambal.
So wala jud siya kuan, wala kay kalibutan, wala kay idea kung nganong nagpusil siya sa iyang kaugalingon.
Wala jud, sir.
Pero unsa ba tan-aw nimo, ma'am? Naghikog jud ka nimong bana o basig naay ni duol, naay ni sulod ra og gipusil imong bana?
Naghikog jud siguro kay ingon sa doktor gi um-um man niya ang pusil.
So isa lang ka buto. Oo. Pero na kabalo ka nga naa siya pusil nga 38?
O kabalo ko, sir.
Nga naman siya pusil?
Kanang sa iyara daw ng kuan.
Protection.
Kay service man na siya.
Gawa sa pagka-reservice siya, ma'am, unsa iyang trabaho?
Wala, diri ra man na siya sa balay.
So ikaw ang nagatrabaho sa inyo ha. So mao lang to ang iyahang mga panamilit si mga ug mamatay ba siya, muhilak ba daw ka, mao lang na kanunay iyahang ginaingon.
Oo, ang anak na yang kuan.
Tapos karon wa jud ka nagdahom, ma'am, nga mao na iyang buhaton, wa pod mo nag-away?
Oo, kay wala gid mi nag-away sukad ana, sir, kay kung maglalis-lalis man ni ana pagka taod-taod mag uli na dayon ni ana, dili na siya magkuan.
Uli Pero wala ka kabalo nga patay na siya pag sulod nimo sa iyong balay?
Pag kuan man gud nako siya kay pag uli na ko musugat man na siya kay nagpalit ko pandesal niya mang gatas. Tingala ko pagpukaw na ko sa iya nga bugno naman siya, nana ko di mata na kay nako dalang pandesal. Nga dili ba na siya yung anak puro matulog.
So asa siya?
Moto, bugnaw man, di nidagan ko sa among silingan, nangay kog tabang kay basig giatake, wala po na ko gipasiga ang suga, wala na ko siya nakitaan.
Wala nimo nakitaan nga nagkadugo na siya.
Oo, nagkadugo na diay siya. Mo to pag-abot sa among silingan, akong gipasiga ang suga, duwa gid mi nagsulod.
So dito nakitaan nga kuan na gahi na ba siya, ma'am?
Oo, gahi na, sir, bugnaw na kaayo siya.
So posible nga alas 8, alas 9 ana, alas 10 na diha ang pagpakamatay niya.
Siguro.
So unsa jud ang kuno sa tan-aw nimo, unsa hinungdan? Wala siya.
Wala gid ko kuan ba.
O pero karon, ma'am, unsa man nakabalo na ang iyang kuan, ma'am, mga iyang mga igsuon ba karon or iyang inahan, ma'am, o iyang mga pamilya?
Iyang pamilya, sir, nakabalo naman.
Nya,
Sila man nag-adto diri ganiya.
Maasa man na siya ipahiluna ninyo, ma'am, diha lang sa inyong balay?
Dili, sir, sa PMCO daw.
Pila na mo katuig nag-uban ani, ma'am?
4 years na, sir.
4 years. Oh, pila mo edad gani, ma'am?
38, ay 39.
Ah, 39 pa ka, unya siya 67. Wala ka na siya kuan, ma'am?
Opo.
Wala po na siya gisilos-silusan si mga nga nagaduol si mga lalaki, ma'am, ana?
Wala man, sir. Wala man siya guys og ing anak.
Pero unsa kuan, ma'am, unsay batasan ani sa imong bana, ma'am? Hilomon, ga-joke, unsa ba?
Kanang wala, kung kaming duha magbinuang-binuang na siya, mag sa istorya na. Nga kanang sweet kaayo ana lang na siya.
Wa pud siya Wa pud ka nakakuan siya nga mahimo na niya, wa pud ka na-expect nga mahimo na niya?
Buotan na. Wala gid ko nagkuan nga ana di ay iyang plano.
Unsay klase nga pagkabana ang imong bana, ma'am, sa imuha?
Tapos buotan gid na, sir, bisig hubog inig uli na ako, nana gid ko'y makaon ana.
Oh, wala po na siya nakautang, unsa ba na ay ginalikayan, wala nagpakamatay?
Wala man, sir.
Wala na siya nautangan.
Kay diri naman na siya, oh.
So karon, ma'am, unsa may kuan na, ikaw na lang gyud isa karon siya kinabuhi, ma'am.
Unsa man mag balik na ka sa inyo o diha mapabilin ka sa inyong balay?
Papa di man pud akong balay sa iya, sir.
Okay, sige. Sige, Ma'am Mary Grace, condolence sa inyo ha. O sa imong pamilya.
Salamat, sir.
Ma'am, nakainom ni siya gabi. Ano nakainom?
Asa siya gikan kagabi? Na kinabalan, ma'am, na asa siya gikan kagabi?
Dito sa iyang gitong itong itan, ama gud na siya kanang barkada nga piang ba, dili kalakaw nga kuan. Ginatda na niya sudan, dito ra po na siya maglaagan. Dito na sila mag kanang katawanay katawanay lagi mo na iyang ingon sa kuha. Giadto po nako siya bago ko nag-duty. Giapit na ko siya yung kudi, mulakaw na ko, mag-duty na ko. O, tando ra po siya.
Nag-inom man.
Nag-inom gid daw sila gabi eh.
Pero wala kay nabalaan, ma'am, nga naa siya kay kuan dito gabi?
Wala na siya ikakuan dira kay pulos na niya mga amigo gid kay dira mo gani. Masyak sila ganyang buntag nga ingon ana nagsagit-sagit na ko didto.
Pero wala siya kaisgot sa mga kauban, ma'am, nga naa siya problema?
Wala po. Wala po. Kanangutana man ko tong kuan, wala man daw.
Sige. Thank you, ma'am. Okay, Idol Dave, napakaiduwa nga pangutana.
Okay na, Idol Jackie. So karon, unsa may investigasyon sa kapulisan, walay foul play ang nahitabo din ha, Idol Jackie, kay kung moingon ta gabi na unya kusog ang ulan mo nakadungog sa buto, basig ang ako alam ba na inisulod din na unya gibaril siya, pero sa bagay og gium-um niya usa lang ka buto, mura jud naghikog yun siya.
Idol Dave, ato pang sukaon ang unsay nahimong investigasyon sa ato ang kapulisan sa Polomolok kung unsay rason o unsay hinungdan ngano nga nagikutlo niya ang iyahang kinabuhi, Idol Dave. Pero sa karon sab, blanco pod ang iyahang ka-live-in partner kay ingon pa sa iyang ka-live-in partner na wala kini problema, okay siya og gay nakalitan na lang sila nga mao tong nahitabo sa iyahang ka-live-in partner, Idol Dave. So human lang niya, Idol Dave, atong i-try at kuan ang Polomolok Municipal Police Station kalabutan sa ilahang padayong ginahimong investigasyon sa maong insidente, Idol Dave.
Idol Jack, Purok Makisama ang ilahang area.
Yes, Purok Makisama A, Silway 8, Polomolok, South Cotabato, Idol Dave.
Silway 8. Purok Makisama A?
Purok Makisama A.
Silway 8.
Oo.
Oh, ang biktima si Domingo Abarico.
Yes, Idol Dave.
67 anyos, Idol Jackie. Asa yung igo sa ulo no, sa nawong ay sa baba?
Sa baba gikan, Idol Dave, kung sa kuan pa iyahang gipaagi sa baba ang pusil niya gilusot diri sa likod sa iyahang liog, Idol Dave.
Lapos jud, patay jud. Okay. Sige, Idol Jackie, salamat sa imong report.
Okay, Idol Dave, mao kana ang report gikan diri sa Polomolok, South Cotabato, kauban si Idol Jordan Britos, Idol Hardy Balbon, kini si Jackie Banyas, batik sa balita, batik sa public service, alang sa tinuod nga numero 1, 91.9 iFM News, GenSan.
Unsa pa yan, sir?
Matik!
IFM News. IFM News. IFM. IFM News. Breaking.
Idol Jackie, salamat sa imuhang report, Idol. Og syempre, mobalik ta karon, Idol, sa inyuhang mga paboritong drama uban si Idol Tintin Gamay lang syempre sa IFM, Dear IFM.
Tinuod nga number 1, 91.9 IFM. Mati, ako si Relo Quinario, taga Barangay Bula, nagapaminaw sa IFM 91.9. Mati, ganahan ko maminaw sa ilang drama og balita.